Good morning guys! Meron po ako ditong galunggong. Okay. Galunggong na maliliit po yan. Oh. Bumili lang ako ng 1/4. Kasi gusto to ng anak kong pangalawa. Gusto niya ginataan. Ito yung galunggong na ano guys, dito lang nahuhuli oh. Ayan oh, ang kaliit. Fresh na fresh. Lalamasin ko muna sa asin guys. Meron nga pala ako dito na tuyong kamyas. Ito po oh. Lalagyan ko po ng kamyas ang gagataan ko. Hugasan ko muna to guys. Ayan guys. Nahugasan ko na ang kamyas. Ilagay ko dito sa ilalim yan. Tapos, ilagay na natin ang galunggong. Yan. Guys, 1/4 lang itong binili kong galunggong. Madami na rin siya. Oh. Yan. Sasaing ko muna sandali ito guys. Lagyan ko nga pala ng konting patis. Asin. Lagyan na rin ng paminta. Sabi na nga ba't may nakalimutan ako guys. Nakalimutan kong bumili ng siling pamaksiw. Lagyan ko ng bawang saka sibuyas. Yan. Salang na natin guys.
Guys, isalang na po natin itong galunggong. Pakuluan muna po natin siya ng mga ilang minuto guys bago natin ilagay ang gata.
Siya nga pala guys, meron nga pala ako dito. Ayan, oh, puro laman siya. Ito naman, piprituhin ko. Kasi yung isa kong anak hindi kumakain ng ginataang galunggong. Tapos eto nga pala guys, ito yung nasa balon-balunan. Oh. Yung nasa dulo niya, sasama ko rin siyang iprito. Ayan, ito mga taba-taba, mga balat. Ayan. Piprituhin ko to guys. Lagyan natin ng konting patis. Asin, paminta. Mas mekos-mekos lang.
Ayan. Hayaan lang natin dyan ng mga 10 minutes. Tapos piprituhin na natin guys. Lalabas ako guys. Naalala ko meron nga palang sili dito sa likod na. Kukuha lang ako ng sili dito guys. Ayan. Kukuha lang ako ng dalawa. Pengin sili. Ayan. Kumuha lang ako ng dalawang piraso guys. Lagay ko sa gata. Ayan, piso. Humingi naman ako dun sa ano, sa puno. Yan, ilagay ko na yung sili kong kinuha doon sa likod namin. Yung sili yun guys, hindi sa amin yun. Kumuha lang ako. Dalawa lang naman. Ayan, nanghingi po ako dun sa ano, sa puno. Joke lang. <laughs> Ayan, takpan ulit natin. At ayan na po guys. Luto na po ang ating ginataang galunggong. Ayan. Mukha siyang masarap guys. Hindi ko pa makalimutan guys. Wala nga pala kaming kanin. Kaya magsasaing muna tayo. Ayan na guys, sinalang ko na po yung rice cooker. Muntik pang makalimutan ng kanin. Guys, i-coat na natin ang harina tong manok. Harina lang to guys.
Tayo na po guys. Ayan, nabalutan na po natin ang harina. Prito na po tayo guys. Tingnan natin kung mainit na yung mantika guys. Ayan, mainit na. Saan natin magluto guys.
Ayan na po guys, maluluto na ang ating pritong manok. At ayan na po guys, luto na ang ating pritong manok. Salamat sa panonood!